David Licauco hindi napigilan ang sarili na mapasulyap kay Barbie Forteza.
Chikatezz today.
Habang abala si Dingdong Dantes, sa pakikipag-usap sa audience, kitang-kita, kung paano pasimpleng sinulyapan ni David si Barbie. Huli pero hindi kulong, hanggang sulyap na lang muna, ang Ginoo sa kanyang binibini. Ang ganda-ganda din naman kasi ni Barbie, lalo na pag nandyan si David, iba ang kislap ng mga mata. Kaya naman, panong hindi magawang umasa ng fans, yung tingin ni David kay Barbie, parang may gustong ipahiwatig. Yung reaksyon ng mukha ni David, parang nasasaktan siya na may halong pag-aalala, o baka sobrang miss niya lang si Barbie. Pag si Barbie talaga ang kasama, lumalabas ang kakulitan ni David, nahahawa sa energy ni Barbie. Yung ang saya ni David dahil nanalo sila, nagawa pa niya asarin si Barbie, parang batang nandila si David. Ngunit agad din namang nilapitan ni David si Barbie, na tila sinusuyo, kunwari naman na nagtatampo si Barbie, subalit hindi niya rin natiis si David, naghawakan pa sila ng kamay. Gusto ata ni Barbie na solo lang silang kakain ni David, at gustong-gusto naman ni David, bilis ng sagot niya na iba sila ng table. Usapan ng Team David na kakain sila pag nanalo, kaya nagtanong si Dingdong kung sasama ba si Barbie.
Kain kami. Mamaya. And of course, Barbie, sasama ba kayo sa kainan?
Sasama mo ba ako?
Aba, syempre.
Eh, kasama sila, paano yun? Eh, kasama sila, paano yun?
Hiwalay kami. Hiwalay kami. Oh, ibang table. Oh, ibang table.
Ang supportive din naman ng mga kaibigan ni David, hihiwalay na lang daw sila.
Chikatezz today.